Update, update tayo guys ngayon sa trapiko. Ayan, magsisimula tayo sa Ragay guys. Sobrang traffic. Kailan ba ito matatapos? Magbaon kayo ng mahabang, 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 mahabang pasensya. At saka pagkain, nakita nyo naman walang nagbibenta ng pagkain dito ngayon. Grabe guys, so wala nang galawan ng trapiko. Ano na, gising Pilipinas! <laughs> Mariusep. Ayan, sa mga gusto guys na umuwi pa at dadaan dito, mag-eroplano kayo. Dahil hindi nyo kakayanin ang traffic. Kawawa naman yung mga walang dalang pagkain. Nakita nyo naman, walang galawan ang trapiko. Napakahirap. Ayan. Huwag na kayong umuwi. Sunod na taon na lang kayo umuwi guys. Dahil hindi nyo kakayanin ang traffic.
1 hour later.
Kahit isang oras, dalawang oras pa yan. Kasi ang sabi dito, pinapadaan mo na yung halimbawa 100 na sasakyan. Pagkatapos 100 naman sa kabila.
2,000 years.
Ayan. Kaya yung isang araw nyong biyahe, ay humanda-handa na kayo, mga 21 hours ang biyahe dyan. Lagot kayo! Wag na kayo umuwi, next year na lang. Ayan o. Kaya iyak ka na lang dyan. Iiyak na lang sa haba ng traffic. Kaya yung mga nagbabalak pa dyan guys, wag na. Sinasabi ko sa inyo, wag na. Kung gusto nyo mag-eroplano kayo, pero sa pili pa yung eroplano, layo din. Diyan pa rin kayo dadaan niya, kahirap. Sa lupi yan guys, sa lupi. Dadaan ng lupi. Dahil yan dyan sa nabitak na lupa. Ayan oh, wala na talagang galawan. Hanggang dun pa yan. Walang hanggan. Walang hanggan ang traffic. Ngayon kahit motor o pinipilit na makalusot, ayaw na talaga. Hindi na sila gumagalaw. Ano nang aksyon ng gobyerno dyan? Hindi naman siguro nila agad-agad dyan guys magagawa. Kasi ayan oh, kailangan naman din nila padaanin yung mga nandyan na, na-stuck na, stranded na. Tapos wala pa nagbibenta guys ng pagkain dito. Nakita nyo naman. Walang vendor na umaabot man lang ng pagkain or tubig. Paano yung mga walang baon? No? Kawawa sila guys, kawawa. Sobrang kawawa.
Sana may pumunta na dyan na opisyalis ng gobyerno para naman masolusyonan na yan. Ano bang dapat gawin? Baka nagsisiiyakan na yung mga taong nandyan o sa loob ng mga sasakyan guys. Imbis na mapadali yung biyahe nila at gusto nang makita yung mga mahal nila sa buhay, wala. Nandiyan pa din guys sila. Kaya yung mga gusto magbiyahe dyan, magbaon kayo ng mahabang, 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 mahabang pasensya. Saka maraming maraming pagkain at tubig, saka diaper. Yan. Saan ka dyan? Si CR raw, tingnan mo naman, alangan dun sa may ano, sa may gilid-gilid, nakakahiya naman oh. Siguro maki-CR ka dyan sa mga bahay-bahay dyan na hindi naman agad-agad yan magatakbo ng mabilis eh. Tatakbo yan, saglit lang. Tapos hihinto na naman niya. Nakakabagot. Ikaw ba guys, uuwi ka pa ba or hindi na? Ay, may nagtitinda naman pala dun sa gilid oh, si ate. Pero iba ayaw na bumaba. Naiinis na. Kumanta ka na lang ng ang hirap. <laughs> Na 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 ba ako? Ayan, ano ba? Gising, gobyerno. Ano na? Wala ba kayong awa sa ating mga mamamayan? Sa ating mga biyahero, yung mga pagkain dyan ay di-deliver pa ng malalaking truck na yan. O baka may mga hindi pa kailangan mga pagkain dyan na kailangan ng i-deliver agad-agad yan. Walang galawan. Gising! Gising! Parang di na aksyonan. Ano na? Pangulo. Ano bang dapat mong gawin dyan sa trapiko? Wala na ba talaga? Hayaan na lang bang ganyan? Baka naman meron. Ayan oh, tingnan nyo na guys oh. Wala. Wala kang nakikitang gumagalaw. Wala. Ang hirap talaga oh. Kung pwede lang mayroon dyan daanan dyan no, sa taas ano. Mag-skate ka na lang dyan sa taas. Para mapabilis lang yung biyahe mo. Parang pag ako na ito, malakad na lang ako. Utay-utayan ko na ng paglalakad. Oh, grabe talagang guys oh. Hindi na gumagalaw ang mga sasakyan. So kaya makikikain mo, bababa ako tas makikikain ako dyan sa mga bahay-bahay dyan guys. Oh, kapakapalan na ng mukha oh. Kaysa magutom ka dyan sa loob ng sasakyan. <laughs> Kahit hindi mo nakilala. Basta ano ka lang. Basta malagyan lang yung laman ng tiyan mo. Oo, walang babaan talaga yung mga tao. Matitindi rin, oh. Talaga ang mga Pilipino matiyagain talaga. Pag sa ibang bansa, ayan, yan, baka binasag-basag na yung ano, Sobrang inip nila. Talagang ang mga Pilipino ay ano, matyaga. Matyaga talaga silang maghintay. Matyagang maghintay kung hanggang kailan matatapos yung trapiko na napakahaba, napakahaba. Kung kanina pa to, hindi pa natatapos. Hanggang dulo, hanggang dulo, hanggang dulo. Ngayon, nakapagdesisyon ka na ba? Uuwi ka pa ba or hindi na? O, sabihin mo na lang sa mga mahal mo sa buhay, next year ka na lang po ako uuwi. Kasi hindi talaga kaya ang traffic. Pwede naman kung matyagain ka, 2 araw ka dyan magbiyahe. Yan. Bakit ganyan ang Pilipinas, ano? Traffic na sa probinsya, traffic pa sa syudad. Walang nangyayari. Ay, nako. Yung beauty mo papunta doon, haggard na. Haggard na. Stress pa. Ay, Yusip Marimar, oh. Ano nang buhay? Tapos, paano ka pa dyan makaka-charge? Paano kung malubat na lahat? Ano? Yeah. Makiki-charge ka muna, tapos bababa ka sa mga bahay-bahay. Ano bang magandang solusyon dyan? Baka pwede nyo naman guys i-share tong video para makarating sa kinauukulan. Para masolusyonan na nila yan. O, nakakaawa talaga. Tayo. Baka sa isang ano nyo, ay ma-share nyo to, oh, makarating dun sa ating Pangulo. Maaksyonan kaagad nila yung trapiko dyan. Anong dapat ipadala dyan? Anong dapat gawin? Anong dapat gawin para matulungan yung nandyan sa mga loob?